Yun, what's up mga kakulot? Magbabatalay nga pala tayo ngayon at sana marami tayong mahuli ngayon. Maganda nga pala ngayon ang dagat, mahangin-hangin lang kaunti. Tamang-tama na yun sa pagbabatalay.
Bago nga pala po ang lahat, huwag nyo nga pala pong kalimutan mag-subscribe.
Tamang papogi muna dun sa may huli.
Baka si Kulot yan.
Sintak-sintak muna tayo ngayon. Marami nga pala kami magkakasama dyan para hindi kami maboring.
Sa sobrang baba nga pala namin, baka palo na mahuli namin dyan. Kaya pinalaot-laot ko muna kaunti, baka kami mabahura dyan.
Tamang patayo lang tayo. Nagdadasal-dasal na sana may mahuli. Charot.
Tamang gilid nga pala kami dyan.
So gayon guys, punta tayo sa Mahabang Buhangin. Doon tayo magdidiretso pagbabatalay. Guys, papalit tayong pamain.
Pinagbalakan pala namin na dito muna kami sa Mahabang Buhangin pumundo at huwag muna kami magbatalay.
So ganun guys, nakapundo na tayo sa Mahabang Buhangin. Hindi na tayo nagbatalay. Naligo na lang sa Mahabang Buhangin.
Sa halip na nagbatalay kami, nagliguan na lamang. Hanggang dito na lang pala aming video. Salamat sa mga nanood.